Nag-bounce back sa pagkatalo sa China ang Batang Gilas under head coach Josh Reyes matapos talunin ang Kazakhstan sixty-six to forty-two sa ongoing FIBA Under sixteen Asian Championship sa Qatar. Kung sa last game ay mainit naging umpisa ng Batang Gilas, dito sa laban na to ay medyo barado ang butas ng ring para sa kanila. eleven out of forty-one lamang from the field at one out of eleven naman sa three-point area matapos ang first half. Kaya naman after twenty minutes of action, lamang ng lima ang Kazakhstan thirty to twenty-five. Pero nag-iba ang istorya ng laban sa second half at na-fire up yata sa mga sinabi ni Coach Josh Reyes ang mga bata paglabas ng locker room. Nagpaulan ng tres ang Batang Gilas sa third quarter at na-outscore nila ang Kazakhstan twenty-two to three. Credit sa depensa ng Batang Gilas bagamat mas malalaki ang kalaban. Kaya matapos ang third quarter, naagaw na ng Batang Gilas ang kalamangan sa Kazakhstan forty-seven to thirty-three. Sa fourth quarter ay nagpatuloy ang magandang tinatakbo ng Batang Gilas sa opensa at tuluyan ng hindi nakabangon pang muli ang Kazakhstan sa laki ng kalamangan ng Batang Gilas. And again, Kieffer Alas nanguna para sa mga Batang Pinoy. Double-double para sa kanya, eighteen points, ten rebounds at three steal. At nakakuha naman ng support sa kanya mga teammate, lalong-lalo na kay Joaquin Dovadice at Irvin Daha na umiscore ng eleven at ten points respectively. Ang final score, sixty-six to forty-two. Sa panalo ng Batang Gilas, umangat sila sa ikalawang pwesto katabla ang Malaysia na may parehas na one one win-loss record. Maghaharap ang Pilipinas at Malaysia mamayang alas dose trenta ng madaling araw, Philippine Standard Time.
This is one by all. Sim.